Tara mga mare, magluto tayo ng isang masarap na merienda pero hindi ube ang aking gamit sa pagluluto dito sa meriendang ito, kundi balinghoy o kamuting kahoy. Ayan. Una, balatan muna natin itong ating kamuting kahoy at depende na sa inyo kung gaano kadami ang inyong gagamitin. Pero medyo marami-rami itong aking niluto dahil syempre magbibigay tayo sa ating mga kapatid or kapitbahay. Ayan. Maliliit pa nga lang pala itong balinghoy na nakuha ni tatay at sabi ko naman ay okay na yan. Mahirap din naman kasing kudkurin or kad kadkarin yung malalaki. Mahirap hawakan ay. Habang nagbabalat nga ako din ay tinulungan na ako ni nanay para mapabilis daw at gusto rin ni nanay magkukudkod ni rin aming gagawin. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung ating gagamitin. At bago natin kudkurin itong ating kamuting kahoy, ay syempre kinakailangan muna nating hugasan ng ilang beses. At ayan na nga, mag-umpisa na tayong magkudkod dito dahil ito ay mano-mano lang ang pagkukudkod. Kaya naman mapapalaban kaming dalawa ni Mother dito sa kamuting kahoy na ito.
Ayan.
At ayan na nga, medyo marami-rami na itong aking nakudkod at yung kalahati ay na kay nanay. Medyo mas mabilis nga pala si nanay magkudkod sa akin. At ayan na nga, siguro medyo matalas yung pangkudkod ni nanay.
Baba mo.
Ayan. Hindi ko na nga pinigaan sa puntong ito itong ating balinghoy na ito at hinayaan ko na lang na ganyan na siya sa pagkakudkod
Ano?
Akin dati.
at ilalagay ko na lang ito doon sa
Ha?
Close ko na.
ating gata at gatas.
Hmm.
At ayan na nga, hindi pa natatapos ang ating pagkukudkod.
Tayo po ay nagkukudkod ng balinghoy. <laughs>
Umpisa na natin ang pagluluto at ang una ko munang ginawa dito ay inilagay ko itong aking gata. At sunod naman na ilalagay natin ay ang ating gatas. Isang plata ng Jersey ube at isang lata rin ng plain condensed. Ayan. Naglagay rin nga po pala ako dito ng asukal pero hindi ko na lang naipakita sa video.
Ayan na, nagkasan ko.
Pero naglagay ako dito ng isang kilong asukal o mahigit pa. Kaya kailangan nating halu-haluin para matunaw yung inilagay nating condensed milk.
Ba na?
At ayan na nga, ilalagay naman natin yung ating kinudkod na kamoteng kahoy. Ayan. Talaga nga naman palang hindi biro ang pagluluto ni ring kamoteng kahoy na rin na ube kamoteng kahoy dahil sa paghahalo pa lang ay talaga namang papatak-patak at tagaktak na ang pawis naming inanay. At Tinawag ko na nga yung aming kapitbahay at sabi ko ay tulungan niya kami sa paghahalo dahil medyo sumasakit na itong aming mga braso sa paghahalo na ring kamoteng kahoy na ito. At medyo maluluto na nga itong ating ube kamoteng kahoy. Kaya naman ready na ang ating mga lagayan. At pagkatapos nga ng twenty-four oras ay ayan na, natapos na namin ang aming niluluto. Charot lang, ilang oras nga naming hinalo-halo ito at talaga namang nakakapagod maghalo ng kamoteng kahoy na ito. At eto na nga, ililipat ko na sa isang lagayan. Pero nung natapos ko nang ilagay ito sa isang lagayan, ay nakalimutan ko namang kuhanan ng video. Kaya naman eto na. Nakalimutan ko nga po pala sabihin na naglagay ako dito ng uh, butter or margarine para hindi dumikit sa kawali kanina habang niluluto.